Hello mga
Ayan daw po yung uh, gustong bumasal dun sa power spray. Ayan daw po yung uh, gustong bumasal dun sa power spray.
Hello mga mga kakaps, lilinisin daw ni Mang Eman ang aking motor.
Para mawala daw yung mga uh, alikabok at putik.
Tetestingin niya para mawala ang masasamang elemento
Kung saan ay magla- mag-aalis ng mga dumi at magiging pogi yung motor.
at pogi rin ang may-ari. Para bumagay yung motor sa may-ari.
Ganun ba?
Oo.
Eh, isang papogi nga dyan, no? Ah. <laughs> Ayan po, si Mang Benro. Kumakana na naman ng uh, love seat. Ayan.
Sa halagang two thousand one hundred pesos, palagay ko dapat meron ka na nito. Whew, dumating din mga kaps ang ating high pressure washer. Hindi matagal din to bago dumating mga kaps. Uh, binili ko to para may magamit tayo sa aircon. Kasi madalas dumudumi yung aircon natin dito dahil maalikabok sa, sa shop. Hindi na natin kailangan ng uh, power spray na sobrang hirap i-set up. Ito, sobrang dali, napaka-handy, at uh, pwede nating dalhin kahit saan. Nag-deliver si Kuya. Medyo natagalan lang yung kanyang pag-deliver kasi nga daw uh, from dun sa warehouse, nagpunta pa ng Pampanga. Tapos sila yung nagdala mula Pampanga papunta ng Nueva Ecija. Kaya salamat kay Kuya. At uh, syempre dun sa seller na nagpadala, mukhang okay naman yung ating uh, parcel. So ito yung hose na magagamit natin para sa ating pressure washer. So ito na yung ating parcel mga kaps. At ang kulang na lang dito ay matesting natin kung gumagana pa. So we have here the manual para masundan natin kung paano siyang bubuuin. So very basic lang naman yung mga kaps, susundan lang and then we're good to go. It has a rated power of three thousand watts, two hundred twenty volts, working pressure is one hundred twenty bar, flow is seven liter per hour. Yung R P M niya mga kaps is two thousand eight hundred. So I hope so na maging okay siya. Testingin natin. Talagang China-China eh. Kasi yung rated power niya, nakita niyo naman rot rotted. Medyos lang ah. Rotted. Rotted power. three thousand watts.
Wow!
Ito na mga kaps, yung ating uh, portable power spray. At uh, ito yung uh, gun niya. Ito yung motor. Na once na pinindot natin to dito, automatic na aandar tong motor niya. Tapos pag binitawan natin, ay uh, kusa siyang mag-stop. Meron tayong uh, pihitan dito sa dulo mga kaps. Kung gusto niyo ng papalapad, twist lang natin ng uh, count uh, clockwise. Ayan. So, magiging palapad na yung buga ng tubig. Ayan. Tapos, uh, pag uh, gusto niyo naman yung patulis, twist nyo lang ng counterclockwise. Ayan. Para patulis siya mga kaps. Ayan. Ayan, magagamit na natin ito mga kaps sa paglilinis ng uh, aircon, paglinis sa sasakyan, ng motor, at marami pang iba. Right. So ito nga pala yung ibang mga inclusions ng parcel mga kaps. We have here the attachment para dun sa power spray gun. So ito yung pampahaba. Tapos ito naman yung adapter para kung sakaling gusto nyo yung uh, water source ay direkta sa gripo. So ito yun. Tapos ito naman ay para sa pagka naglilinis kayo ng sasakyan, dito nilalagay yung sabon. Ayan. Ayan mga kaps, sa presyong two thousand one hundred ay nabali na ni Kasanggang Bornok. <laughs> Hindi. Sa, sa halagang two thousand one hundred ay meron ka ng portable power spray na magagamit mo sa kahit anong uh, mga household chores mo, like uh, paglilinis ng sasakyan, ng motor, ng uh, aircon, at uh, ng kung ano-ano pa. Power spray is the key. Hanggang dito na lang mga kaps. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong uploads. Hanggang sa muli mga kaps. Godspeed everyone.